Ano yun?
Andyan na sila! Luwalhati! Huwag kang lalabas! Ate, may mga matang nagliliwanag sa dilim! Lumabas ka, Luwalhati! Sa gabing ito, kukunin kita!
Diyos ko! Ang amoy ng dugo! Para bang dumidikit sa balat ko!
Lagim FM. Lagim FM.
Alam niyo ba na hindi lahat ng kwento ng pag-ibig ay puro kilig at bulaklak? Minsan, may kasamang kilabot at kababalaghan. Oo, seryoso ako. Kasi paano kung isang araw, habang tahimik kang naglalaba sa ilog, ay biglang may engkanto na mag-aalok ng kaharian? Tapos, may aswang din na gusto kang gawing asawa? Ang saya, di ba? Huwag kang mag-alala. Hindi ako kinain ng aswang o ng kahit na anong elemento. Pero muntik na akong mabaliw sa kakaagawan nila. Narito ako para ikwento ang lahat. Kaya relax lang kayo. Ako na ang bahala. Ako nga pala si Luwalhati. At sisimulan ko na ang aking istorya.
Ang lamig ng tubig. Ang sarap maglaba dito, lalo't mag-isa. Walang ingay at walang istorbo.
Magandang araw, dalaga.
Sino ka naman?
Patawad kung nabigla kita. Ako si Gat Dalisay. Madalas kitang minamasdan dito.
<laughs> Minamasdan? Aba't hindi ka ba marunong mahiya? Ang bastos mo naman kung palihim mo kung tinitingnan.
Hindi yun masamang hangin. Ako'y mula sa kahariang nakatago sa ilalim ng tubig. Nais kong makilala ka at sana'y sumama ka roon.
Ako sasama sa'yo? Ngayon na tayo nagkakilala tapos isasama mo ko agad? Hindi ako ganun kadaling dalhin kung saan-saan. At saka, anong sinasabi mong kaharian? Baliw ka ba?
Makinig ka, Luwalhati. Ikaw ang hinirang ng aming hari. Ikaw lamang ang maaari kong gawing reyna.
<laughs> Ikaw ang makinig. Hindi ako laruan. At lalong hindi ako basta-basta susunod kahit kanino. Dito ang buhay ko. At dito ang pamilya ko. Kung ano man yung sinasabi mo, eh wag ako ang kinakausap mo. Ang ganda-ganda ng panahon at kailangan ko na tapusin ang labahin ko. Kaya pwede ba? Huwag mo akong istorbohin. Ay, Diyos ko.
Anong klaseng tao ito? O tao nga ba talaga siya?
Hindi na nagsalita pa si Gat Dalisay. Tahimik siyang tumalikod at naglakad palayo. Para bang wala lang nangyari. Naiwan akong nakatulala at halos hindi ko na maituloy ang aking paglalaba. Dahil sa kaba at takot, ay nagpasya na lang akong umuwi kaysa manatili roon.
Ano ba naman yan? Simula nang nagpakita ang Gat Dalisay na yun, hindi na naalis ang kilabot sa katawan ko. Ay, baliw kaya yun? Nakakainis naman yung ganitong pakiramdam.
Dalagang Luwalhati.
Ay, at sino ka na naman?
Huwag kang matakot, Binibini. Ako si Bagras. Galing ako dito sa baryo, pero may ibang pinagmulan.
Bakit mo ako sinusundan? Hindi kita kilala. At anong ibang pinagmulan ng sinasabi mo?
Hindi mo pa nga ako kilala, pero makikilala mo rin. Tandaan mo ito, dalaga. Kapag dumilim, ikaw ay magiging akin.
Anong ibig mo sabihin?
Wala kang kawala, Luwalhati. Ang ganda mong yana ay nababagay lamang sa akin.
Diyos ko, ano ba naman itong mga nakakasalamuha ko? Kailangan ko na makauwi bago pa tuluyang dumilim.
Tinakbuhan ko ang nilalang na nagpakilalang si Bagras. Sukdulan na ang takot ko, lalo't pakagat na ang dilim. Wala akong nagawa kundi tumakbo ng tumakbo. Sa bilis ng aking mga hakbang ay hindi ko namalayan na nakauwi na pala ako. Takot na takot at hingal na hingal.
Luwalhati, anong nangyari sa'yo? Para kang hinahabol. Ate, bakit nanginginig ka?
Amador, Cardo, may mga kakaibang nilalang na lumapit sa akin.
Anong nilalang?
Una, sa ilog, may isang lalaki nagpakilalang si Gat Dalisay. Sabi niya, galing siya sa ilalim ng tubig at gusto niya raw akong isama roon. At gagawin akong reyna. Parang baliw!
Reyna? Sino naman yun? Tao ba siya?
Hindi ko nga alam eh. Pero, kakaiba ang kanyang dating. Para bang hindi siya taga rito.
Hindi tao nakausap mo, pinsan. Engkanto ang tawag doon.
At hindi lang yun. Habang pauwi ako, ay may lalaking biglang sumulpot. Nagpakilala na naman siyang si Bagras. Sabi niya pa, kapag dumilim, kukunin naman daw niya ako. Ano ba naman yan?
Ha? Kukunin ka? Para saan naman daw?
Gagawin daw akong asawa niya para lumakas daw ang kanyang lahi. Aswang pa ata ang loko. Diyos ko naman.
Ngayon, malinaw na. Kailangan mo mag-iingat. Kailangan mong panatilihin ang kalayaan mo at ligtas ang pamilya natin, pati na ang baryo sa kapahamakan. Si Bagras, nakilala mo, gusto ka niyang angkinin para palakasin ang kanilang lahing aswang. Kaya't ang laban na ito, hindi lang para sa'yo, kundi para sa ating lahat.
Kung ganun, kailangan kong pumili. Hindi ako pwedeng maging biktima. Ako ang magpapasya sa kapalaran ko.
Ate, paano kung pumunta sila dito para kunin ka?
Kung babalik sila, haharapin ko. At hindi na ako tatakbo.
Dalawa ang naghahabol sa akin, pero hindi naman tao. Isang engkanto na may mabuting hangarin. Ngunit kapalit ay iwan ko ang aking mundo. At isang aswang na walang awa na nais akong angkinin. Lalong bumigat ang lahat nang mabatid ko na kailangan kong mamili kung tatanggapin ko ba ang tulong ng engkanto o lalabanan silang pareho hanggang sa isang gabi.
Ano yun?
Andyan na sila, Luwalhati! Huwag kang lalabas! Ate, may mga matang nagliliwanag sa dilim.
Lumabas ka, Luwalhati! Sa gabing ito, kukunin kita!
Diyos ko! Ang amoy ng dugo! Para bang dumidikit sa balat ko!
Bagras, hindi mo siya makukuha! Wala kang karapatan, Dalisay! Ang dalagang ito ay para sa akin! At walang pwedeng umangkin sa kanya, kundi ako lamang!
Ah! Tumigil kayo! Ayoko sa inyo! Walang pwedeng umangkin sa akin sino man sa inyo!
Cardo, humanda ka! Baka masira nila ang kubo! Ang lakas nila, kuya! Hindi mo siya maangkin, Vargas. Siya ay may sariling kapalaran. Kapalaran! Kapag ako ang nagtagumpay, siya ay magiging simula ng aking walang hanggang lahi!
Amador! Cardo! Hindi ko na alam kung anong gagawin ko!
Sa gabing iyon ay nasaksihan ko ang una nilang banggaan, ang engkanto, laban sa aswang, at ako ang dahilan.
Luwalhati, dumapa ka! Sagipin mo ang sarili mo! Kami na ni Cardo ang bahala! Pero kuya, ang dami nilang kasama. Hindi natin kaya.
Pinilit kong iligtas ang sarili ko, pero kitang-kita ko ang bawat hampas at rinig na rinig ang mga sigaw nila. At habang nagtatago, ang puso ko'y halos kumawala. Pero
Akin ka na, Luwalhati!
Amador! Cardo! Tulungan niyo ako!
Bitiwan mo siya, Bagras! Hindi mo siya maangkin!
Gatalisay! Bakit mo ako inililigtas? Hindi ba't gusto mo rin akong kunin?
Huwag kang mag-alala, Luwalhati. Hindi kita pababayaan. Ikaw ang magpapasya sa sarili mong kapalaran.
laking gulat ko nang iligtas ako ni Gat Dalisay sa kamay ni Bagras at bigla akong naguluhan. Kung tatakas ako kasama ng engkanto, ay baka mailigtas ako. Pero kung lalabanan ko si Bagras, paano kung mas lalo lamang maapektuhan ang baryo?
Luwalhati, ano pang hinihintay mo? Ngayon ka pa natulala dyan.
Dahil sa aking pag-aalinlangan, nakapagtamo ng pinsala ang baryo. Ang mga kubo'y nagiba. Ang mga tao'y nagtago. At muntik na ako madala ng aswang na si Bagras. Kung hindi dahil kay Gatalisay, baka wala na ako ngayon.
Batid kong labis din ng mga sugat na natamo ni Bagras, kaya unti-unti itong nawala. Ngunit nagbanta siyang babalik upang angkinin ako. Natalo kami bagamat umatras si Bagras. At alam kong sa kanyang pagbabalik ay mas malakas na siya. Doon ko napagpasyahan na hindi na ako tatakbo. Sa tulong ni Amador, Cardo at Gat Dalisay ay sinimulan naming ihanda ang baryo, ang sibat, palaso at mga orasyong bigay ng engkanto.
Hindi na ako tatakbo. Hindi na ako basta aasa lang. Ngayon, oras na para lumaban kami.
Luwalhati, nakahanda na mga sibat. Cardo, ilagay mo ang sibat sa tabi ng kubo. Oo, kuya. Ang bibigat pero kakayanin ko.
Amador, akin ang isa. Hindi ako pwede magtago na lang. Kung lalaban kayo, ay kasama ako.
Pero Luwalhati, baka mapahamak ka lang.
Mas mapapahamak tayong lahat kung tatakbo pa ako.
Magandang pasya, Luwalhati. Ito ang mga orasyon. Panlaban sa dilim. Huwag niyong hayaang mawala sa inyong mga bibig ang mga ito. Engkanto ka nga. Totoo nga pala talagang hinala ni Kuya Amador. Ang mga salita mo, parang may punto.
Tinanggap namin ang mga orasyon na iyon habang inuukit sa palaso na para bang may liwanag na sumisiklab.
Mga kabaryo, ihanda ninyo ang inyong mga sarili. Hindi tayo magpapadaig sa pagkakataong ito. Sisiguraduhin natin na mapapatay natin si Bagras.
Sa unang pagkakataon ay hindi ko naramdam ang takot. Ramdam ko ang lakas at ang pagkakaisa. Ngayon ay handa na kami. Kung babalik si Bagras ay hindi na ako para tumakbo pa dahil kami na ang sasalubong sa kanya. At dumating na ang oras ng pagsugod.
Heto na. Ito na ang tunay na laban. Kailangan kong maging matapang.
Walang makapipigil sa akin. Sa akin ka, Luwalhati! Kahit anong mangyari. Kaya huwag kayong mag-aaksaya ng panahon na lumaban! <laughs> Ngayon, itapon ang sibat! Sugod! Kuya, sapul! Tinamaan ko pero tumatawa pa rin siya. Parang baliwala lang ang natamo nilang sugat.
Gandalisay! Anong gagawin natin?
Tubig ng liwanag! Harangan siya! Hindi niyo ako mapipigil! Ha!
Nakita kong lumilipad si Bagras. Mabilis at mabangis. At hindi pa rin siya tuluyang natatalo. Ang mga palaso, sibat at mahika ay nakasugat sa kanya. Ngunit nananatili siyang buhay.
Hindi pa tapos ang laban. Hindi tayo magpapatalo. Para sa baryo! Huwag natin siyang palapitin! Kaya natin to!
Oras na rin siguro para malaman niyo ang katotohanan. Mga anak, Amador, Cardo, tumigil na kayo. Dahil ako ang inyong ama!
Anong sinabi mo? Imposible yan! Wala kang karapatan tawagin kaming anak. Halimaw ka!
Nakita kong nanlaki ang mga mata ng magkapatid. Ang kanilang galit ay biglang napalitan ng pagkalito.
Totoo ang sinasabi ko! Iniwan ko ang inyong ina upang palakasin ang aking lahi. Dugo ko ang dumadaloy sa inyo! <laughs>
Kuya, kung totoo man yun, anong gagawin natin? Hindi, hindi ko siya tatanggapin. Pero...
Amador! Cardo! Huwag kayong magpapatalo sa salita niya! Lalaban tayo!
Pero huli na. Sa pagkakahinto ng dalawa ay nagkaroon ng pagkakataon si Bagras. Ramdam ko ang malamig niyang kamay na biglang kumapit sa aking braso.
<laughs> Akin ka na, Luwalhati! Wala nang makapipigil sa akin! <laughs>
Tulungan niyo ako!
Tulungan natin si Dalisay! Doon tayo!
Bilisan niyo!
Sipatin niyo si Ma!
Sa isang iglap ay naramdaman ko ang bigat ng pagkakahila. Ang pagkukulang ng magkapatid sa sandaling iyon ay naging aking kapahamakan.
Doon tayo!
Tulungan niyo kami!
Dito! Tago tayo!
Takbo! Takbo!
Huling gabi ng buwan, sa mga oras na iyon, sa madilim na parang ay naramdaman kong magsisimula na ang ritual ni Bagras. Ang puso ko'y kumakabog. At kung matalo kami noon, ay wala nang bukas.
<laughs> Sa gabing ito, magiging akin ka, Luwalhati. At sa dugo mo, lalakas ang aking lahi.
Hindi ka magtatagumpay! Ngayon na, Cardo! Para kay inay, para sa baryo, at para kay Ate Luwalhati!
Dalisay! Tulungan mo sila!
Ilaw ng mga ninuno, sakluluhan mo kami!
Wala na kayong laban sa akin. Ako ang inyong ama! Ako ang inyong kapalaran!
At si Luwalhati
ay akin lamang!
Hindi ka kailanman naging ama sa amin dahil ikaw ay isang sumpa ng aming dugo! Hindi ka na makakagapos pa ng iba, lalong-lalo na kay Ate Luwalhati! <laughs>
At sa gitna ng kadiliman ay pinagsama nina Amador, Cardo at Gatdalisay ang kanilang lakas. Sibat na may apoy, tubig na may liwanag at tapang na mula sa kanilang puso.
Hindi! Hindi to maaari!
Sa wakas ay napabagsak din namin si Vargas. Ang mga paniki ay nagsitakas, ang apoy ay naglaho, at ang dilim ng parang ay tila napawi ng liwanag ng buwan.
Tapos na. Kuya, buhay pa tayo. Natapos na rin ang sumpa. At hindi na makababalik pa si Bagras.
Doon ko naramdaman ang takot at pangamba na nawala. Sa tulong ng tatlo ay natapos ang lahat. Ang halimaw na minsang nagbanta sa aking buhay ay tuluyan nang napuksa. Matapos ang lahat ng gulo, ay humupa rin ang dilim. Si Amador at Cardo, kahit natuklasan nila nga si Bagras ang kanilang ama, ay pinatawad nila ang pagkawala nito. Pero hindi bilang ama.
Pasensya na. Pero hindi ka pasado sa pagiging tatay. <laughs> At kung tatay ka nga namin, dapat may baon ka para sa amin na palaman at tinapay noon pa. Hindi pananakot at sungay. <laughs>
At si Gat Dalisay, aba, hindi na siya galit.
Hindi na kita pipilitin, Luwalhati. Ang kapalaran mo ay sayo na yan. Ako'y maghihintay kahit saan man.
Sus Mariosep, kung lahat ng manliligaw kasing maginoo mo, naku, wala nang iiyak na babae sa baryo. <laughs>
Pinili kong manatili sa baryo. Hindi ako sumama sa kaharian ng engkanto at lalong hindi naging alipin ng aswang. Ako na mismo ang pumili ng kapalaran ko. At sa tulong ni Amador, Cardo at kahit ni Gat Dalisay ay naging tulay ako ng pagkakaibigan ng tao at engkanto. Ang pangalan ko ay naging kasaysayan, hindi bilang dalagang pinili ng kapalaran, kundi dalagang hindi nagpatalo rito. At natutunan ko na wala sa aswang at wala sa engkanto ang tunay na lakas, kundi nasa sa atin, sa tapang ng pagpili ng sariling daan. Kung sino man sa kanila ay wala akong pinili, kasi mas masarap matulog ng mahimbing kaysa pumili ng mali.
Lagim FM. Lagim FM.